Hello mga kaTechRam! So, ayan. Hi, Raven! Ay!
Tayo natata.
So, yan. So, nandito po si Kuya Noah, si Mother Jack, si Tita Flor, si Kuya Dave, and si Baby Raven, of course, and si Baby Gio. Hi! Ayan. So, eto guys, kami ay nagpapabaga. Baga, ang tawag, no?
Ay, meron ganito sa parola?
Baga.
Sa mga dulo ta.
Oo. Oh.
Ay, di ba dagat naman yun?
Ay, dagat.
Dagat.
So, ano lasa?
Malamig.
Di ba sa buwita, syempre.
Yeah.
Masarap yun, may kasama ano eh.
So, ayan guys, si Noah tumutulong kay Nanay Jack magpabaga.
Anak, tingnan mo na yan.
Pero ano to? Gusto mo o hindi?
Okay.
Ayan na po, muntik na mapasok si Noah.
Sakto lang ta.
Ano ba kinain mo, raw o luto?
Ano ta, ro? Ta ano to?
Ayan.
Kasi hindi na sa'yo kung ano galing.
Alam na niya ang ano last.
Eh, syempre, matagal naman na yun ang panahon. So, maybe you forget the taste na.
Naway apet, nawa ano yan sa karton,
Kahit matagal na, madami naman.
Hmm?
maganda karton.
Ah, madami niya nakuha. I mean, dito?
Kunyari.
Diba, ito yung may mga ano kasi yung taga, may mga
So, ayan, si Tito Jun, kumuha ng
Alam niyo,
pagkakaroon ng mga dagat ta.
ano.
pinapahirapan niyo yung sarili ninyo.
So, ayan na pala.
Hindi, may mga ganun tayo.
Sus, may ganyan naman pala eh.
Ah!
Nawa, pakisaksak ako yung ano.
Ilagay mo sa taas muna, kuya.
Nay, saksak ang ano, nanay. Nay, saksak para mag-open.
Nawa, pakisuyo na lang ako, kuya. Pakibanlawan mo na lang.
So, ayun nga, di ba? Kami ay nagpapakahirap. Meron naman pala ganito si Tito Jun.
Kaya dapat ko alam.
Wait lang, nasa na si ano? Kuya, si Luisito. So, sinabi niyo na ba kung anong gagawin?
Secret pa daw, sabi ni Tita Flor.
May secret po kaming gagawin.
<laughs>
Eh, sabi ko, yung pagkain, itatry natin ngayon kasi most of us, hindi pa na-try yon.
So, bihira lang natin tong nakakain mga kaTechRam. At,
Hindi, bihira siya makain ng mga hindi taga-dagat.
Mudra, si Jace, papasukin ah, baka.
kasi pang dagat po kasi ito.
Jay, wait, pasok.
Mag-enjoy po kayo dito, kaTechRam.
Yes.
Nakakain na ba kayo nito?
Kuha ka na lang sa malaking...
Kailan?
Tagal na po.
Nung nasa parola daw siya.
Nung pa. Bakit mga sa? Ay, oo, dagat yun eh.
Parola.
Oo, ano na po kami dyan dati, inuulam po namin dati.
Di ba nakakatakot yung mga talaba doon? Ay, nasabi ko.
Hindi naman.
Ayan.
Hindi na ako.
So, paano, ano, sumisisid kayo?
Hindi. Mga kumukuha, mga
Ah, kala ko ikaw mismo.
Pero ang mahal ang kilo niyan.
1,000 nga daw yun, apat, mga ganun minsan eh. So, yan na guys.
Ito na po, ilagay.
Nagpabaga na, yun naman pala, may pabagaan na ganyan si Tito eh.
Inuulam po namin dati yan eh.
Na?
Mga ganyan. Sa amin po, mura lang po.
Inano?
Nauulam ba yan?
Oo. Ah, ito.
So, papakita ko na.
Pakita na natin. Ito na po, kaTechRam.
Okay. Pakita mo na, Kuya Noah. Ayan siya.
Dito. Kuya.
Okay, yan.
Yan. Talaba. Asawa ni? Talabo.
<laughs> Ayan.
<laughs> Talabo.
Ayan na.
Kuya Bobby, alam mo ba to?
Alam mo eh, oh, echosero si Kuya Bobby.
Tawag dyan, bato-bato. Oo.
Tira mo.
Bato-bato? Ano talaba? Bato-bato talaga.
Bato-bato sila.
Ay, Tito Jun, si Kuya Bobby nga naglinis niyan eh.
Ay!
Kami naglinis yun eh.
Binras niya.
Namin dalawa ni Clark.
Pagaling naman. Thank you.
Bato-bato pala. Masarap pala. Masarap yun eh.
Oh, titikman natin mamaya.
Masarap yun ihaw.
Eh, kaso may bayad na 100 isa. May
Masarap pala.
Ay, may bayad pala.
100 ka.
100.
May 100 ka ba, Kuya Bobby?
Wala akong pera.
Ay, patay tayo dyan. Paano kung matatry?
Pera, di ba? So, walang pera.
Ay, hindi! Si Kuya Bobby, ano na yan, Tita Jo? Siya yung ano natin, expert. Dito malalaman kung pang ano talaga to, pang social.
International.
Hindi, pang social talaga siya o
Wala akong.
Okay.
pagkain ano lang.
Ay.
Oh, electric fan ko yan. Para mabilis natin yung apoy.
So, are you gonna you're doing vlog also, Jace?
Kuya, wala ba?
Oh, yan na. Pwede na yan.
Wala akong ano. Saka yung bago kayo lang na
Pamaypay. Pamaypay muna, pamaypay.
Oo.
May TV ba si ano?
May tea.
May TV ba ako?
<laughs> Pero maganda tanggalin eh. Nay, tanggalin na lang.
Ano, cellphone.
Hindi, habang nagluluto na, pwede na Kuya Dave. Ano?
Baka pwede na siya i-spread, kuya. Tapos,
Hindi, huwag na. Pwede na sila.
Ha? Protest?
You?
Wala pa si Luisito.
Ay, wala pa ba?
Kuya, hantingin mo muna.
Hatiin ko ka.
Wala. Ah, mami, pusog ka dyan. Ito po ang step 2.
ayan na.
Ito po may apoy na. Yan.
Wala na pong ano ta, uling.
Alright.
Meron, ang dami. Andyan.
Okay na to. Ang dami namang uling. Ano ba, lechon? Ha? Hindi, okay na yan, kuya. Ah, tong, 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 pakitong dito.
Tong, Noah here, Noah.
Ako na, kuya.
Di tsaka knife! Pang-open sa ano, sa raw.
May knife dyan yung maliit.
Ano yung matibay? What's that, Ben?
Oo.
Ano to? What's that? Oyster. The oyster.
May baka naman hindi okay na ano, kainin ng roto.
Kinakain sa restaurant talaga, kinakain niya ng raw. Sa mga taga-dagat, ano lang yan, bubuksan lang nila, tapos lalagyan lang ng suka, tapos okay na, di ba?
Suka, oo nga eh. Kasi suka natin.
Hindi, lemon, para social na tayo, lemon tsaka asin.
O sige, gawin ko na muna.
May iodized salt na dyan. Anak, okay na yung lemon, tito. Andyan lang.
Okay na to yung lemon, ito na.
Tapos yung iodized salt yung nakaputi na gano'n na lalagyanan dyan.
Ano yan? Mayonnaise lang daw tsaka ano.
May ito lang, talo-talo na to. Telegram, suka, toyo, paminta, at merong garlic.
So, yan. So, hindi mo nilagyan ng lemon.
<coughs>
Hindi, meron na yung lemon.
Amin namin, dagdagan, pwedeng dagdagan ng lemon to.
Hindi, papatak lang yung lemon, di.
Kasi,
Ito, ganito talaga ginagawa ko.
Ah, okay.
Di ba ito lalagyan ng butter?
Okay na to, rekta na to. Sige kuya, kamay mo muna.
Ano, habang inihaw?
Tapos, so niluluto na po natin ang talabo.
May Edward.
Asawa ni?
Talabo.
O, di ganito lang siya nila kinakain, di.
Sila tatay lang, dapat makahabol. Lagay na natin dyan lahat. Kuya.
Ben, ayos ba tayo dyan, Ben?
Ayos ba?
Ayos.
Lime lang talaga din, lemon.
Ganun daw. Eh, ang ano, eh, yung binoil.
Oo, titikman din natin na boil lang.
Mm.
Tinikman ko na po kaTechRam.
Ang boil?
Sarap.
Parang scallop.
Mas masarap siya.
Kaya mas mahal.
Mas masarap yung scallop. Pero iba yung sarap niya eh. Pareho silang masarap.
Okay. Ayan siya, oh. Ayan po siya, mga techram.
Talaba.
Ang talaba.
Yung mga malapit sa dagat,
Kidney? Talaba.
Talabots.
Wala tayong ano, Kuya Noah, magkano ka ng lamesa dito? So, ang first challenge natin is raw
di ano lang, so.
Ay, ang first.
talaba. Okay? Asan yung raw?
Pero talaba.
Ha? Ito?
Oo.
Okay, sige. Let's go.
Wait lang. Yung steam?
Bubuka ko na po, kaTechRam.
Father is not yet done doing something. I wish there was a girl in there.
Dapat baba lang.
Steven is right there.
Yan, tayo na. Baga lang.
Oh, fresh.
Putting some cheese in it?
Ano ba yun?
You can do it, Kuya.
Ah, wala. Ito, ano to si Steve?
Kasi ano yun, baga lang eh.
Ang,
Kaya matagal na.
Ginto!
Yan, pwede sausaw yung nilaga dun sa sausawan.
Ah, good na yan. Nilaga yan. Oh. Itabi, challenge number 2 yan bago yung inihaw.
ano pala siya, no? Delikado din siya buksan pala eh.
Ito?
Ano ito na yan?
Nasa rin nanonood.
Yan. Medyo masarap ilagay ng butter.
Naku, dandan tito. Di, ano pala yan? Pag namali ka pala ng tusok eh. Ah?
Ano mga
Ano ka?
Pag na-open na, lalagyan nyo na ng butter.
Oo.
Ito po ang aming pong first challenge habang wala pa sina Tatay Ram. The raw talaba. So, ang gagamitin lang natin dito is lemon.
Eh, bakit Ay, hindi mo lalagyan ng
Pwede nyo isawsaw dyan sa...
Papatak lang.
Patak lang po. So, mauna na ako.
Sa salt.
Mauna na ako do para ano.
Nakita niyo dito yung upuan ko.
Yan.
Ito? Sige, sa inyo yan.
Mas masarap yan to kapag sa mismong dagat to eh.
Oo.
Tapos dagat po pinangugas niyo.
Tubig.
Yan po yung mas malata. Para hindi na
Pero huwag yung dagat sa inyo ah.
kung saan po niyo po kinuha yan to.
Oo.
Para hindi na po yung magdala ng mga...
Ito na po, kaTechRam. O kuya, i-ready mo na yung sa'yo. Isa-isa tayo ah.
Para hindi na po magdala ng...
O si Kuya Bobby, bigyan na.
Ayoko na.
Hindi, Kuya Bobby, masarap yan.
Sarap.
Wala yan. Kung ano.
Mm. Kuya Bobby, dini ka para makikita ka.
Kuya Bobby, ikaw muna.
Ano?
Wait lang, isa-isa. Isa-isa. Si Kuya Bobby muna.
Lalagyan na.
Ano? Yan.
Lagyan natin ng lemon.
Nang sangkis na.
Sige.
Yan.
Aga.
Sipsipin mo. Sipsipin mo.
Tapos, tayo ko na.
Sipsipin mo yung laman.
Hindi, sipsipin mo. Hindi, ganun. Yeah.
<laughs> Nagalit na siya.
Oh, di ba? Sarap nga, oh. Okay, Luis.
<laughs> Ano ba?
Mga inosente po kami kaTechRam dito sa... Sarap, oh.
Ano?
Oh, masarap siya. Masarap siya kaTechRam.
Ay, isa pa daw.
Okay muna to.
Isa pa.
Mamaya, wait lang, Kuya Bobby.
Baka muna.
Oh, sige, pwede.
Ano sila eh?
Sige. Ay, sarap ng tunog.
Ano ta?
Ano, pareho pa rin lasa?
Pero mas masarap mo rin pag dagat to.
Impress talaga.
Oh, ano?
Sige.
Oh, parang tatakbo sila. Mm. Ano, Noah?
Okay, Bobby, oh, tirahin mo pa to. Pwede.
Tapos tayo yung pinanghugas na po yung mismo dagat.
Lagyan po yan ng ano, ng kamyas.
Okay, round 2 tayo ngayon. Ito naman.
Ng kamyas, lagyan niyo daw ng kamyas.
Oh, lalagyan ko kamyas. Lemon, lemon.
Galaman, gusto mo yung galaman?
Yan. So ngayon naman po ay nilaga.
Kaya.
O, kanya-kanya tayong bukas dito kasi madali na itong buksan.
Okay, Bobby, kumuha ka na rin.
Okay na din ako. Kumuha na ako. Ito na.
Mukhang hindi yata to.
Madali nga.
Ano mo?
Oh.
Mukhang hindi po.
Paalalay lang kayo sa pagbukas ha. Ay! <laughs> Pula angot.
Ay, walay.
Kala ko malaki. Mamaya ka na.
May ganyan palang laman.
Masyado maliit. Bumuka na.
Maliit po talaga to.
Ayun oh. Sarap oh. Ito naman, ito yung sausawan natin.
Hindi rin nila
Tanggalin mo siya kuya tapos isawsaw mo na.
yung binuksan ko kanina.
Pwede mo na kainin ng walang sausawan.
Ay, nilaga.
Tapos may sausawan. Para siyang ano talaga.
Sige.
Pare-pare.
Parang tawong po ito eh. Ito.
Ano ba? Ayun, taho.
Wala na to.
Oh, sige. Oh, Kuya Dave. Ano mas masarap? Tahong talaba? Talaba, no?
Ay, ito, bumuka na din.
Oh, Kuya Bobby. Wait lang, Kuya Bobby. Bibigyan kita. Ano lasa?
Yun, sige mamaya.
Parang talaba lang.
Mm.
Ay, yung tahong.
Hindi, mas maano siya sa ano, tahong.
Pero mas masarap to.
Mas malasa.
Mas malinamnam. Oh, Kuya Bobby muna.
What?
May baka ano na yung ano dyan?
Ito yung pinakamasarap dyan to eh.
Oo nga, luto na rin to. Ready na to.
Pinakamasarap to.
Yung raw.
Yung fresh na fresh.
Ah, Kuya Bobby.
Mayroon sauce.
Daddy, kumpletuhin mo daw. Lagyan mo sauce.
Meron mo.
Ako gusto pa.
Ikaw, kunin ko na po yung ano.
Hindi, dito mo siya lalagyan.
May tunog.
Gusto pa, sinusubuan na talaga ng mga iba.
Sarap na! Dapat si Tatay Ram makatikim din na ito.
Masarap po.
Kaya nga, hindi pa ba sila tapos?
Hindi pa.
Naglilinis po sila kaTechRam ng ano, ng part.
Yung grilled naman. Okay, Bobby, kumuha ka na yung sa'yo.
Ah, grill tayo. Grill, grill. Kuya, kunin mo sa pinggan. Kaya kukuha po si Kuya Dave.
Yung buka na, yung buka.
Mm-hmm. Ah, pakita natin.
O, di, patong mo dito.
Ay, ay.
Baka maano yung plastic.
Lahat mo bumuka.
Mm.
Ayan.
Yan.
Nakuha ko na rin kayo ito.
Sige kuya, pasuyin na rin. Dagdagan mo na.
Yung
<laughs>
Aray! Come on.
Si Raven nalulungkot. Kayo magkain na.
Bakit? Parang wala daw na, walang napunta sa kanya ah. Ah, tita.
Papaano na pala? Hawakan mo dito.
Paano hindi iinit? Eh, galing siya.
Ayun, Clark, pwede ka kumain dito, Clark.
Hindi, ayaw ayaw.
Ayun.
Wow!
Kasi yan niluto.
Ayun.
Ayan.
Ayan.
Saka ano na.
Marco, ito sa lagyan ng butter to?
Kasi nabuksan mo. Ayun yung butter, oh.
O, Kuya Bobby! Si Kuya Bobby, meron na?
O, bigyan mo kaya ng isa.
Natutunaw yan.
Ng isa.
Tunawin mo.
Tama lang yung toyo. Yung toyo mo sa...
Sige, Kuya Bobby, bibigyan kita. Relax lang.
Ito sa'yo.
Hindi, tutunaw na yan.
Pwede na rin kumain si Clark. Clark, kumuha ka na yung sa'yo dito.
Asa pa ba yung nakabukas din?
Ayan na.
Steve!
Kaya nahuli ka.
Try mo.
O, raw ka muna, raw.
Raw, first.
Ayan.
Raw, ayan na.
Hindi, tapos na kami mag-raw.
First.
Ang sarap nga nito. Ito, sige, Kuya, try mo. Butter and inihaw.
Ay, na yung may
Raw.
Raw.
Mm-hmm.
Masarap.
Kanina?
Ano ba sabihin to?
Pero gigil ako.
<laughs> Secret. O, Steve, paano ka sa camera?
Kain po mga katekram.
Kumain ka ba, Kuya Bobby?
Mm.
Yeah.
Pwede ba igupin niyo muna?
Mm-mm.
Na, mas goods?
Sinigup man nila.
Pero wala pang nakapara sa amin.
Paano ko kukunin ito?
Pero kasi kami ito eh.
Hmm?
Nasanay na ko eh.
Ha?
Oh, tabing dagat kayo, siyempre. Yun yung advantage.
Lalo na ito pag merong mga ano doon.
Pa.
Di mo kuha? Paano kukunin malalim?
Pagkatag, tsaka
Ititinidors, eh.
Tinidurin ko na lang. Pagpasok nga dito.
Yan yung may butter.
Huwag ako sa ito.
Wala lang.
Ano sa'yo? Ayan.
Kaya punta mo siya. Mas masarap may butter?
Yung...
May butter.
Masarap may
Malalasa mo talaga yung butter. May butter.
Wait lang. Eh, ano muna si Kuya Dave? Ah, Kuya Steve. Inihaan nilaga. Ito, nilaga mo na sa'yo.
Hindi, ibuhos na natin ito na o na, sir. Paki-ano mo na rin ito, kuya.
Mm. Tikman mo ang nilaga. Pwede mong isawsaw dito.
Pero, hindi, anuhan mo si Tito ng ano, ng...
Dalhan nyo na lang si Kuya Ram doon.
Ay, oo.
Madilim doon, mami.
Hindi, buksan.
Ah.
Yung ilaw.
Ano to?
Ito.
Ano yan?
Toyo suka. Mm. Good
Parang mas trip ko to.
Yung inihaw. Kaysa sa raw. Ay, yung inihaw.
Kakain ka ng inihaw, kuya.
Ikaw, so far, ano mas bet mo sa tatlo? Ako inihaw.
Yan. Inihaw.
Yung huli? Inihaw.
Steve, sobrang init.
Ang hirap naman po kasing ano yun ito kaTechRam.
Napakainit dito. Tara, hospital pa.
Apat. Hindi pa natikman to ni ano, Kuya Evan.
Hindi sarap po.
Tumutunog talaga. Oo, sarap yan, Clark.
Hindi yung mga bata gusto nila yan. Yung inihaw pwede na kasi luto naman. Huwag lang yung magawa. Akala ko lalagay ko na lang.
Ano na ba ito?
Okay na po, tita. Para hindi na po rin yung...
Pwede na yan.
Sa luto?
Anong ano mo ta? Tatlo.
Ah, dalhan niyo rin si Tito Poren sa Japan ata.
Nagtatry? Eh, bawal.
Mahilig dyan ganyan eh.
Bawal din para sa chicken yun.
Hindi, ay hindi, ayoko lang.
Ah, okay. Kala ko eh.
Anak, tira mo lang ng Rossi, ano, sila Tito Rambo.
Ito na po.
Ah, pumunta na po.
<laughs> Papunta na?
Mga ilan po, tita?
Ayan na, ihandaan mo na dito ng Rossi sila Tito kung papunta na.
Yung magro-roto po.
Sige.
Ilan yung maglurota?
Sila Rambo, papunta na daw.
Ay, pwede yan.